Hello guys, nga ano. Ano yung pagkaon? Kanon, syempre. Yeah. Mm.
Ay ka na. Ay ma, kanang mga mga pan ito sa siguro sa gilid na.
Yung tuyo. Ay, oo. Sige.
Let us pray.
May tuyo.
Lord God, Heavenly Father, maraming salamat, Panginoon, sa blessing sa pagkain na pinrovide mo ngayong gabi, Panginoon, Lord God. Salamat po, Lord, because the home tonight, Lord God. May malak kong papuntahin dito, Panginoon, at sa pagkain na binigay nila, Lord God. Maging uh, lakas namin, Panginoon, itong pagkain na na nahatag mo sa amin, Lord God, sa buong
Let's eat.
Ganito sila. Kanin lang ako.
Ganito pag breakfast, no? Oo.
Masaya na ako dito.
Thank you, Lord. Mm.
Ano to?
Bupis at saka.
Medyo garnish man siya konti, ma.
Alin nyo?
Ano yan? Tikman natin?
Tikman mo lang. Baka hindi pa.
Nakamano ka nga?
Hindi, sensitive pa naman yung ano mo.
Ah, ito pa naman. Para sa akin.
Pero ako, kanina <laughs> kinain ko to.
Paano panis?
Bupis kasi ito eh.
Hindi ako marunong alam kung sira na yung buko.
Hindi pa naman siya sira.
Hindi pa.
Ang bupis kasi parang ano siya. Yung amoy niya.
Sarap.
Kamay lang.
Saan nagluto?
Kay Mario.
Order lang yun.
Ano?
Mm, tuyo. Hindi to sa akin lahat. May tuyo kami. Mm.
May, may, may unggoy siya.
Sarap nito daw.
<laughs>
May po. Gita. <coughs> Ano masarap?
Yan.
Ano tayo? Danggit to?
Danggit yan?
Parang hindi naman danggit.
No.
Hindi.
Iba.
Kasi nga ano yun eh.
Yung danggit, yung kay Jesslyn.
Mm-mm.
Nandyan.
Kaya nga.
Dalawa to ganito, dalawang balot.
Ang dami yung...
Binigay ko na lang kila Michelle yung isa.
Hindi, Ate Kinsin ma, pag uwi ma, padala ulit tayo ah.
Ang dami.
Oo.
Diba, kaya na pa.
Oh, kailan naman sila Luna?
Luna. August.
Tapos ano?
August twelve. Parang,
Tinik. Ito. Ito ang ano ko dito eh.
Maano sa
Matibay kasi yung tinik niya.
matigas.
Mm-mm.
ganito yung breakfast niyo, pansit canton, buwag, tapos,
Mm. Pangit mo lang ata eh.
tapos, yung, yung, yung mga hotdog,
Ano pa system mo to?
yung goreng.
Ah, maanghang.
Ayaw mo?
Minsan lang ako kumakain nito.
Hugasan ko. <laughs>
Dahil hindi nga siya healthy.
Dami kanin ka sa labi. Sa gilid.
No.
Oo nga.
Magatas ka pa sa labi.
Dapat once ano, lang daw oh.
Mm.
Mm-mm.
Hindi kasi alam matunaw.
Ang tagal kasi niyang maano sa aponan.
Yan. Ba yan? Tinik na naman ako. Nakakatinik.
Pwede kaya magpasabay kay Luna?
No problem. Ano bang, ano ipabili mo?
At Aqua Plus.
Sa ano ko na lang, pabili lang tayo kay Kinkinak.
Kasi August mainit para pag maglabas-labas pa.
Hmm. Tapos ibigay na lang nila.
Tapos ibigay na lang doon.
Ah.
Oo.
Eh di magdadala ng bagoong ni ano, ni ate mo.
Pero, oo, pero sa Manila, kasi kukunti lang yung ano, bagahe nila pa. Kasi di ba iba ang bagahe ng domestic kaysa international.
Ba't saan ba sila Luna?
Bohol.
Oh.
twenty kilos lang. Kunti lang ang ano nila. Tapos kaya, yung bagoong kasi mabigat yun.
Mm.
Mm.
Kaya ba, ano na lang, sabi ko nga dun sa bunso ko na sana agahan niya pumunta ng Manila para ipadala natin yung padala natin sa ano nakba, kila Luna.
Hmm. Hmm.
Kasi kung kasi twenty-nine ang alis nila Luna ng, ng ano, Bohol, uh, Pilip ng Maynila.
Ano ba Manila pala sila ngayon?
Kasi si Luna, pupunta ng ano, pupunta yata siya ng Bicol dun sa boyfriend niya.
Ah, okay.
Ah, oo.
Hmm.
Boyfriend ba si Luna?
Mm.
Mm-mm.
Ano sundo yan?
Meron. Yung boyfriend niya doon nakatira sa Cavite.
Ah, okay.
Ah.
Eh doon ipapadala sa merong ano,
Hmm. At saka, saan ba magmumula ang bagoong? Eh, di ba gawa naman ang...
Bohol.
Okay. Ah, so ang lipad ni Luna, Cavite to ano na?
Kasi yung Manila, no, kasi yung pa Manila to Bohol nila, yung konti lang yung ano, bagahe.
Kukunti lang.
Hmm, okay.
Kasi nga, mahal ang per kilo.
Kasi yung,
Pag from Bohol to, ang Bohol to Manila, maano ang kilo? Ang tawag niyan, mahal ang per kilo.
Mahal. Ma- so, yung bunso ang pupunta sa ano, bunso niyo?
Doon sa seminar,
Ah, buti may saksak to.
mm, kasi yung kapitan tsaka S K chairman, lahat ata naman na sa Pilipinas.
mm, buong Pilipinas, seminar,
Mag-ano sila, mag, anong tawag yan? Hmm.
lahat ng kapitan at lahat ng S K.
Saan sa Manila?
Hindi ko alam kung saan sila eh. Parang sabi Pasay, baka sa Mul Molobesya, baka Molobesya, baka, mm, baka P I C C yan.
Baka sa ano, convention, ano, P I C C. P I C C yan, Pastora, yung pinakamalaking ano do, convention center.
Kasi buong Pilipinas eh.
Diyan minsan nag-ano.
Ano?
Wow.
Pero ang dami na na ano, ano, ang bunso mo.
Mm-mm.
Oo.
Busy ang life.
Dito na.
Nag-aaral pa.
Third year na siya sa pasukan.
Hmm, hindi ako makakagraduate.
Konting tiis na lang mali.
Si Warren na, kung graduate na ngayon.
Mani, di ay. Mugraduate pa.
Mm. Itong year na to.
Mm.
Mm. Itong ano. Hindi pa natapos eh.
Oo. Ay, di pa tapos, day? Ang sila, Warren.
Mm.
Pero sa Sel, tapos na.
Parang tapos na.
Sino yan? Pinsan niya?
Oh, first cousin na.
Minsan na. Oo.
Namin.
Anong course?
Same sila, Marine Transportation. Tapos, same din sila ng apartment.
Hmm.
And then yung kabarkada niya.
Hmm. Pinaka-close niya.
Minsan.
Minsan.
Bibili sana ako na mainom, kaya lang ihi-ihi na talaga ako.
Mm. Kaya nga, sarap nito may ano. Cooks.
Bababa ako.
Bababa ba? Bababa.
Ha?
Wala, uhaw na uhaw na ako. Sabi ko, parang na-attempt naman ako mag-coke. Pero yung amo ko kasi, maupo ka na.
Tubig na lang. <laughs>
Ako na bibili.
Mm.
Saan ba may ano? Dito sa may ano, bukas naman yung babae.
Yan na sa baba. Ang pakit siya.
Malamig dun, no? Nagdala pa ako.
Sarap na naman, no?
Mamaya na.
Ngayon na, paano tayo mabitin?
Sige na, ako na magbibili. Ako na. Kunin ko yung ano. Oh.
Wag na, ma, kasi wala namang ano.
Bigla namang, di naman sila, sila naman yun.
Sira naman yung sa baba.
Ay, oo nga pala na. Magkano na lang ako dyan.
Magkano yung pastora? two fifty? Ay,
Ikaw na, mag, magbayad?
oo.
Ah, sige.
Magkano yun?
Hindi ko alam yung Sprite ba?
Magkano yun, Dam?
Mga wala lang nagtara, isa ko alam na sa kuya.
Sige, yan na lang. Sprite?
Start lang?
Sprite na lang.
Oo.
Sige.
Hmm.
Ah, sa pastora.
Huwag Coca-Cola Zero. Basta Sprite na lang para mas masarap ang Sprite.
Oo, yung malamig na.
Mm.
Ah, ang dako eh.
Ang sarap. Close up naman ang mukha ko. Hala, nakita paano ko sumubo. Gutom na gutom.
Oo nga din eh. Hindi mo tayo kilala ng mga
Manonood niya sa kanya.
mm, si Luchi at saka Michelle lang naman yung nandun.
See?
Luchi at saka Michelle.
Ah, nagagano din sila? Si Joanna, ano sa kanya dati?
Sa Concepcion dati.
<laughs> Hindi ko alam ba, meron ba siya?
Hindi. May video siya noon na parang
Ay, yung sa TikTok, yung sa mga reels, sa mga reels, pero dati nag-ano pa ngayon, pero ngayon wala naman.
hmm, nag-live din kami sa sa TikTok niya. Kasi ang dami niya ng followers.
Hmm. Wow.
Noon nung kami sa Barceloneta, nag, ano kami, lakad-lakad. Yung mga Espanyol. Ano, viewers.
Rice. Kuha ako.
Ako na.
Yan na. Eh, aray.
Ma'am, nakakahiya na ako mo.
Nahiya ka pala. <laughs>
Busog ako. Gutom kasi ako, tapos sinakatan ko.
Kaya nga. Anong food mo kanina ba?
Spinach burger, tsaka bolognese, spaghetti bolognese. Busog din ako.
Ito.
Uy, ilagay mo dito yung iba ha?
Bakit? Madami?
Oo, dang. Eh, kunwari ka ba?
<laughs> Hindi, sinadya ko pa.
<laughs> Kunwari ka ba?
Hindi, pero malay mo, gusto mo pang kumain ng madami. Oh, ito lang sa akin.
Konti lang ako. Ang dami dang, hindi ko na kaya.
Hindi, konti lang, konti. Uy, ang dami. Oh, tama na. Oh, half tayo, hating kami. Hating hindi ka pala.
Parang di ako nang natanggap.
<laughs> Sorry.
Ito, ang maganda naman ako.
Hating kapatid.
Ano ba sabihin mo kay Ruby?
Wala. Ay, oo pala, no? Ay, wala naman ako dito.
Hmm?
Saka, ayokong magpabili kahit saan, baka. <laughs>
Ano? Singilin ka pa dito.
Hindi man, hindi man naman.
Ano maganda?
Ay, yung ano pala, Panodil dam.
Ah, paano deal?
Yung sabihin mo kay Ruby, kahit si Ruby na good mag-buy.
Oo.
Tapos bayad lang, bayaran mo muna kung may ano ka.
Ay, sorry, Ading.
Tapos ako na magbayad, magbayad din ako sa'yo.
Gracias, Pastora.
Thank you.
Oo nga, paano deal? Tama ka.
Panodil. Mm, kasi ako, ako din, yung Zap ha, yung uh, Panodil Zap.
Effective sa akin yan. Ah! Ay, may red ba yan o yung
Yung may red na, ano. Sa Panodil Zap, makikita naman yun. Yun lang ba?
lagi bumibili sa normal?
Mm.
Isa lang binibili sa akin.
Mm. Ano pa ba?
Ano mabibili sa normal o sa normal na
Yung galing Denmark ah.
Maganda.
Tapos yung galing dito na papuntang ano, na pwedeng i- sa ano. Ano ba? Yung dito na pwede ipasalubong doon.
Mahal doon yung mamura dito.
Ah, sweat.
Paanohan ko si Nanay Mildred ng shirt. Pabigay ko kay kay Ching. Kasi wala ako eh.
Ako na lang.
Kaya na lang mga madam tapos. Kasi one euro lang naman may itong itong sa konsol ng good.
Hmm.
Kung may bala kong bagay siya.
Ayun, pangkaraniwan, no? Kasi ako na yun, binibili lagi nila Laika sa akin eh.
Ha? Hmm.
At nung nasa Netherlands na ako, nagpa-package ng shirt kasama ng mga lumang damit niya.
Oo.
Alaika. Tapos nagbili siya ng hamon. Sarap ng hamon na yun.
Yung iberi ko, no?
Hindi ko parang baka ngayon yung feeling ko eh. Tapos yung lotion na galing dito na ni Bea.
Ah.
Kasi na, sila na yun ng lumang damit. Kasi bagong dating ako niya ng Europe. Kaya nga ako eh.
Okay.
Ah, i-message ko si Nanay Mildred.
Bakit? Ano gusto niya?
Hmm, ano, ano. Naman na ang patadas Nanay Mildred. Muduman dani si Kuan. Si Ruby.
Ay, oo. Sa may tayo ipadani.
Shirt.
Ano pa ba?
Sa may tayo ipada, ipadami na ha? Yung, wait, sa tayo yung, kain siya ng ano, yung chocolate.
Shirt na. Oo, mahilig naman sa chocolate si Nanay. Turon.
Oo, turon.
Turon ba? Yun yung ibig kong sabihin.
Yung chocolate.
Mm, turon.
<laughs>
Hmm.
Pero kanin ka pa.
Yun yung,
Yun.
yung galing dito ba?
Tupaw.
Mm-mm.
Ah,
Masarap. Masarap mo. Pag maalat. Mahal doon eh.
ang ano.
Baka wala na eh. Kasi nagsara na yung... Hindi ko alam kung bukas pa si Ate Evelyn. Yung tindahan doon sa likod ng stasyon.
Mm, mm.
Dala natin ng pandesal ube.
Ay, oo.
Mm.
Yun. Oo, ma. Sige, ma.
Meron dyan o siyete, sampo yata piraso.
Mm.
Doon. Yung tindahan ni Mario.
Mm.
Ah, okay.
Ma, perfect.
Marami yun. Yung may ano din. Ituloy-tuloy ko yan para putol-putulin ko na lang. Wala na akong video.